Magandang hapon po, Kagawad Floyd Baguio.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Kagawad Floyd Pagyo. Tayo po ay mamimigay ng konting bigas po sa ating mga kabarangay na naapektuhan po ng sunog sa lugarin ng Joaquin, Cipriano, Maria Tegui at sa Bautista. Naway ito po ay makapagbigay ng kaunting tulong sa kanila mula po sa taos-pusong paglilingkod ni Kagawad Floyd Pagyo.
Thank you po, Kagawad. Salamat po sa biyayang ibinigay niyo sa akin.
Salamat po, Kagawad Floyd.
Thank you so much po, Kagawad Floyd, sa bigas.
Thank you po, Kagawad Floyd, sa bigas namin. Thank you po.
Last ten, last ten.